Binawi naman ng Construction Industry Authority of the Philippines ng Department of Trade and Industry ang mga kaso at sanksyon laban sa mga kontraktor na umano'y sangkot sa irregularidad sa mga flood control project. Ayon kay Attorney Regino Malyari Jr., itong alternate chairperson ng CIAP, ay inalis ng mga kasong ito dahil nagsasagawa na ng sariling investigasyon ang Philippine Contractors Accreditation Board, itong PCAB, laban sa parehong mga kumpanya. Kabilang sa mga iniimbestigahan ng PCAB itong Legacy Construction Corporation. Nakikita niyo sa inyong mga screen, mga Kabombo Star Nation, sa ating mga viewers dyan sa Facebook and YouTube, itong Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, St. Timothy Construction Corporation, QM Builders, EGB Construction Corporation, pati na rin ang Top Notch Catalyst Builders Incorporated, Counterways Construction and Development Incorporated, SunWest Incorporation, High Tone Construction, 888 Construction and Supply Incorporated, nariyan rin ang Royal Crown Monarch Construction and Supplies Corporation, itong Wawaw Builders, MG Samidan Construction, LR Tiqui Builders Incorporated, Road Edge Trading and Development Services at itong SIMS o SYMS Construction Trading. Kasabay nito ay binawi rin ang lahat ng preventive orders kabilang ang suspensyon sa negosyo, pagkumpiska ng kagamitan at pagmonitor sa paglabas-pasok ng mga sangkot sa ating bansa.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.